Good morning mga classmate! Welcome sa RAGBE TV. At ngayon mga classmate ay nagpapaligo ako dito sa ating 1 month and a half old chicks, no? So hindi ko siya pwedeng i-demo. Si Whitey is napaka-stricto mga classmate, pero sa akin dito sawsaw lang, mga tatlo o apat na sawsaw, tas kunting himas, release na. Hindi kasama yung ulo mga classmate, kunting himas-himas lang dito, or kung pwede nga kahit wala na yung ulo. Importante yung katawan nila malamigan, kasi ang pinapurpose naman nito mga classmate is matanggalan yung mga hanip-hanip sa balahibo. Pero ang pinaka main purpose nito is dahil sa sobrang init, kahit ma-refresh mo lang sila, no? So kailangan lang nila ng moisture para masustain yung kahit mga 1 week ulit, tas paligo tayo ulit. Sawsaw lang, no? Huwag masyado. So yung mga classmate, tapos na ako magpaligo, pwede na natin ipakita yung ating yung mga CCO. Ayan sila mga classmate, oh. Yan. Diba? Goods na goods. Diba? Ganyan lang. Pawis na pawis ako dito mga classmate, no? Very good yan. Dalawa purpose dyan. Napaliguan ko na, naka-exercise pa ako mga classmate. Tanggal yung mga toxic natin sa katawan. Ayan, oh. Pakita ko mga classmate ha, kung anong reaksyon nila. Yan mga classmate, oh. <clears throat> Inaantok talaga yung manok pag bagong ano. Ayan, oh. Labas yung iinit ng kanilang katawan. Yan mga classmate, oh, may shaded net yan, oh. Diba? Kahit pa paano, pagka alas 11, alas 10, alas 12, alauna, cover niya to. Tapos masasalag niya rin yung init ng yero. Pinag-i-studyhan muna namin to, pinag-aaralan. Kasi kung kailangan, magdagdag pa ako dito ng yung malaki. Yung mga nasa 900 plus yun, na size 20 meters hanggang doon na yun mga classmate. Pwede naman yun. Oh, yan. Yan sila, oh. Nagpakain ako ng alas 6 mga classmate. Ngayon, time check is 8:25. Nagpaligo ako ng mga 7:50 yata yun, 7:55. Na-prepare ko na. So nasa mga 20 minutes din ako nagpaligo. Kasama yung preparation, siyempre. Yan. Si konti lang naman to mga classmate, 100 plus lang to.
Ganyan lang sila, fresh na fresh na yan. Mayroon din tayong shaded net dyan. Ilagyan din natin yan mga classmate. Oh. Tapos pag pwede na silang pakawalan, actually pwede na silang paghaluin eh. Kasi konti lang diferensya nito, no? Maganda dito yan. May natural siya na shed, which is yung mangga. Yan. Hindi ko to sila pinapagala dito kasi dinidisinfect namin. Tapos pagtanghali, rekta yan sa araw. Natural disinfect bukod dun sa Vivatech na ginagamit namin. Tapos isang disinfect pa ulit. Mga 1 week. Then bago sila, 2 days before sila pakawalan dito mga classmate, disinfect ulit ako. Then 1 day na parang healing na direct sunlight lang lahat. Then pwede na silang pakawalan. Sistemang rugby lang yan mga classmate ha. Siyempre, nakukuha ko yan along the way. Hindi naman siya on the spot na nakukuha yung idea. Yan oh. Shaded net. Malaking tulong yan. Ito naman sila ngayon. Yan sila. Naantok-antok. Mamaya mga alas 10 yan, tuyong-tuyo na yan. Sa init ba naman ito? Ang sobrang init dito mga classmate kasi may yero. Kasi dito sa La Union wala silang dahon ng nyog. Sa amin kasi kung sa Leyte to mga classmate, magkuha lang ako ng dahon ng nyog, lagay ko dyan, ganyan, ganyan, ganyan. Pati dun sa ibabaw ng yero, parang magkaroon ng malamig. Tapos sa ilalim din pwede lagyan ng dahon ng nyog o nipa. Pati ito mga dito para fresh siya kahit may yero. Pero wala kasi dito, so ganito na lang. Oh. Tapos hydrate lang ng hydrate. Ito 8 hours, papalitan na namin to ng plain water. Palitan namin ng plain water yan. Tingnan mo mga classmate oh. Dito yan oh. Naubos nila oh. Dami. Sa 2 hours. Oh. Tapos plain water. Then alas 12 balik ulit ako dun sa Excelite C. Double dose, double dose lang ang birada. Yan sila. Tapos na to sila nag fowl pox mga classmate. Last nito is Coryza na. Siguro mga 2 weeks of May, second week of May. So ang gamit ko na paligo is Zero Mite, wala namang iba. Since day 1, yan lang ang ginagamit ko.
So kinalulungkot ko doon sa kapwa natin breeder, mali talaga yung ano mo, tol, mali yung application mo, no? Mali yung pag-administer mo ng zero mite. Tapos wag tayong padalos-dalos na post na ganito, tapos kasi babalik sa atin eh. Tayo pala, sa atin pala yung katangahan na ginawa. Tayo pala yung naging tanga, tapos yung katangahan natin ipasa natin sa produkto, no? Kawawa naman yung ano, yung kampanya, di ba? Kasi yung natutulungan ng mga kampanya, mga classmate, hindi lang yan isa, dalawa, tatlo, apat, no? Milyon yan katao. Kasi Luzon, Visayas, Mindanao, tapos yung employee, may anak, lahat yan. No? So wag natin sirain basta-basta. Kung talagang dahil sa gamot nila namatay, ayun, pwede. Pero kung sa katangahan natin, breeder, tapos isisi natin sa manufacturer, alanganin, no? So hopefully mga classmate, ito, may natutunan kayo, pwede nyong gayahin to, lalo na tong shaded net to. Ito is 300 plus lang to mga classmate, 340 pesos, no? Pwede kayo mag-adjust, pwede nyong babaan. Yan, mas maganda nga to konti, mababa konti. Pero sabi ni Mrs. Rugby, mas maganda daw mataas. Kasi para hindi medyo kulong yung kuan, sisiw. Kasi makikita nila to mga classmate eh. Hinayaan ko lang diskarte niya. So yun lang mga classmate, no? More wins, God bless, and mabuhay lahat ng sabongero. Alright! Tatak Excellence! Subok na magaling!